Sabi nila kasi malambing to talaga yung mga bulag. Oh, malambing to talaga yung mga bulag eh.
I can make believe I have everything, but I don't pretend that I don't see.
Grabe ah. Ano yun, madam?
Ito, naghahanap nga ako ng voice lesson around sa area natin.
Ay, may kilala ako dyan.
Pero, yung nag-aayos ako ano-ano, tropa mo lahat yun, EJ.
Hindi, iba to. Pang international to eh. Oo, sumasali sa mga ano to, contest.
Baka mahal maningil yan kapag international level yun.
Ay, hindi. Kaso, okay lang ba? Bulag to, ma'am. Pero magaling.
Uwe.
Malupit talaga.
O, sige, tawagan mo na nga.
One eternity later.
Ayan pala, madam. May tumutunog sa labas, oh.
Oo.
Baka yun yun.
Oo nga, no. Oo, sige, tingnan natin. Naku, hindi mo man lang pinapasok. Ito naman.
Eh, di naman nag-message. Oh, yan na pala.
Ay.
Especially for you.
Ay.
Ah, di ba? Ang ganda ng boses, di ba?
Oo nga, sigurado ka bang affordable to?
I was going through
Oo, malupit yan. Mura lang yan. Mura lang yan.
all the time, the one I
Afford yan.
Bulag ba talaga to?
thought of you.
Bulag yan. Bulag yan, madam.
Di totoo yan.
You changed my mind. My love never changed.
Bulag yan. Bulag talaga. Kuya, kuya.
Kuya,
Kuya, dito, dito, kuya. Ayan mo. Yan yun, madam. Yan yun.
Eh, dito, kuya, kuya. Dito po, dito. Uy, may mic. May mic.
ay, pakuha na lang po ng mic.
Ayan yun, yan.
Ah, sige po. Sige, kuya.
Ay, paupin na lang.
Dito, kuya. Medyo mahigpit kayo kumapit, kuya. Huwag ka
Hindi.
Ay, sorry po, bulag.
mag-alala, hindi ka dadapa.
Grabe.
Aircon.
Look.
Gitara ko.
Yung, eto.
Ito, ito, ito. Ito, kuya. Ito, kuya.
Ako, kuya, kuya.
Medyo ma-touch siya, no? Ma-touch siya sa mga ano.
Oo, ma. Oh, kuya, dito, ito kamay ko, kuya.
Uy.
Yes, kuya.
Okay. Anong kanta ba? Tagalog o English?
Tingin ko, kuya, mas fit sa akin pagka-English.
Especially for you.
Madali lang.
Ganda, maganda.
Pero ano ba yung gusto mo? Yung pampanalo na?
Yung pang ano?
Oo, kuya, pampanalo, syempre.
Ay, pag gusto mo ng pampanalo, dapat lumapit ka ng kaunti.
Bakit lalapit?
Hindi kasi yung gitara para, hindi, huwag mo hawakan yung gitara.
Ah, ay, papaturo. Ah, okay.
Dapat nandito ka eh.
Ah, hindi, kuya, okay na ako dito sa ano.
Hindi dito, hindi ka marunong tumingin.
Di, alam ko kasi professional yan. Oo.
International ako.
Pang international talaga yan eh.
Eh, ganito yan.
Sabi nila kasi malambing to talaga yung mga bulag. Oo, malambing to talaga yung mga bulag eh.
Ah, ganun ba?
Gusto mo talaga yung pampanalo nun?
Pero kuya, okay lang ba yun? Medyo nakaano kayo sa ano?
Hindi, okay lang yan. Ganito kasi yan. Sige, kantahin mo to. Even though it seems...
Ah, may pagkulot, EJ.
Grabe, may pagkulot ah.
Sige, hindi ko kaya.
Grabe, nanginginig pa yung bibig ah. Ma'am, madam, wag niyo tawanan yung ano. Professional yan, ganyan talaga sila magturo.
Go.
Even though it seems...
Medyo mahirap. Even though it seems I have everything, I don't wanna be a lonely fool.
Uy! Oh, OMG.
Fool. Yeah, sabi mo yun.
Lamig ng boses.
Fool.
Hindi ko kaya.
Ano ka ba? Ano ba kayo? Kala ko ba nagpapaturo kayo?
Teka, parang umiikpit yung hawak niyo.
Teka, teka, wait ako nga, wait, napapansin ko na eh.
Parang umiikpit yung hawak niyo sa gilid ah.
Napapansin ko na eh. Parang niyakap na ako, Jay. Parang,
Tingin ko nilalamig yan, madam.
Ang gulo-gulo nyo, ganito ah. Even though it seems I have everything, I don't wanna be a lonely fool.
Uy, grabe. Grabe.
I can make believe I have everything, but I don't pretend that I don't see that without you, girl, my life is incomplete.
Uy, grabe ah. Oh, shit!
Yeah, that without you, girl, my life is incomplete.
ay! Nakakakita to!
Nakakita, ma'am?
Puta! Karat na yan.
Uy! Ikaw!
Sinasabi ko na nga.
Ikaw pala yun?
Isip ka talaga.